Mura. Ang cheap naman nito. Hindi ito bagay sa akin. Nayanig ang buong mundo ko sa narinig. Ang manugang ko, si Amelia, hawak ang pinakamamahal kong alaala, ang kwintas na ipinasa pa ng aking lola, at lantaran niya itong nilait sa harap ng napakaraming tao sa sarili niyang kasal. Ramdam ko ang mainit na pag-akyat ng dugo sa aking pisngi, ang sakit na humaplos sa puso ko. Isang regalo mula sa pinakamalalim na bahagi ng aking kaluluwa, tinawag niyang mura. Ngunit ang hindi niya alam, ang kwintas na iyon ay may lihim na magpapabago ng lahat. Isang lihim na nakatago sa bawat hibla at bawat kislap nito. Hindi niya alam na ang kwintas na iyon, na tinawag niyang mura, ay may kwentong mas malalim pa sa kanyang kayabangan. At sa gabing iyon, matutuklasan niya ang katotohanan, ang katotohanang magpapabagsak sa kanyang mapanlait na maskara. Mag-iba ang ihip ng hangin. At ang ganti ay magiging kasing ganda ng nakaraan na unti-unting mabubunyag. Manatili kayo dahil ang susunod na mga pangyayari ay mas nakakagulat pa sa inyong inaasahan. Ako si Elena. At para sa marami, ang buhay ko ay isa ng patunay na posible ang muling bumangon. Maaga akong nabalo at mula noon, inilaan ko ang buong sarili ko sa pagpapalaki sa iisang anak ko, si Marco. Hindi ko rin naman itatago na biniyayaan ako ng gandang madalas mapansin. Bilang isang ina, pilit kong pinunan ang puwang ng ama kay Marco. Bawat pangarap niya ay naging pangarap ko, bawat hirap niya ay hirap ko rin. Nagtrabaho ako ng husto para masiguro ang kinabukasan niya, para maibigay ko ang lahat ng kailangan niya at higit pa. Dahil doon, lumaki si Marco na marespeto, matalino at may mabuting kalooban. Siya ang aking kagalakan, ang aking buhay. Ang bahay namin ay hindi kalakihan pero puno ng alaala. Bawat sulok ay may kwento, ang lumang piano na binili ko para sa klase ni Marco, ang mga litrato namin na nakasabit sa dingding, ang mga lumang kasangkapan na minana ko pa sa aking lola, bawat isa ay may pinagmulan at kwento. Simpleng buhay, ngunit tahimik at masaya. Ang akala ko, ganito na lang kami habang buhay, ako at si Marco, magkasama sa bawat pagsubok at tagumpay. Kaya naman, nang ipaalam ni Marco na mayroon na siyang minamahal, si Amelia, buong puso ko siyang niyakap. Excited ako para sa kanya. Sa wakas, magkakaroon na siya ng sariling pamilya. Una kong nakita si Amelia sa isang dinner na inihanda ni Marco. Maganda siya, matangkad, at mukhang may pinag-aralan. Nag-iisang anak din siya ng isang prominenteng pamilya sa syudad. Pinuri ko siya sa kanyang ganda at pinasalamatan sa pagmamahal niya sa aking anak. Nginitian niya ako, ngunit may kakaibang lamig sa kanyang mga mata na hindi ko maintindihan noon. Sinubukan kong maging isang mabuting biyenan. Nag-invite ako ng ilang beses para mag-dinner kami sa bahay.
Sinusubukan kong magluto ng paborito niya, magkwento tungkol kay Marco nung bata pa siya, at ipakita sa kanya na handa akong maging bahagi ng kanyang buhay. Ngunit napansin ko, sa bawat pagbisita, may pagdududa na unti-unting lumalaki sa aking puso. Mahilig si Amelia sa mamahaling bagay. Halata sa kanyang mga gamit, mula sa kanyang branded na bag, sa kanyang mga sapatos, hanggang sa simpleng relo sa pulso. Wala namang masama doon. Ang problema, tila bawat bagay na simple o luma ay tingin niya ay hindi karapat-dapat. Minsan, habang nag-iinuman kami ng kape, sinabi niya, "Ang ganda pala ng bahay mo, tita, pero ang daming luma na kailangan ng palitan. Luma na yung sofa, yung kortina, pati yung mga decoration mo, medyo out of style na." Ngumiti lang ako, pilit na itinatago ang hapdi. Mga alaala ang mga lumang bagay na iyon. Ang sofa ay regalo ng aking yumaong asawa. Ang kortina ay tahi pa ng aking lola. Ngunit tila wala itong halaga kay Amelia. Ang mga komento niya ay tila patalim na unti-unting humihiwa sa aking puso. Nagtatanong ako sa sarili ko, tama ba ang pakiramdam ko? O nag-o-overthink lang ako? Ang pamilya ko ang buong mundo ko, at ngayon, may isang tao nang gustong sirain ang tahimik na buhay na binuo ko. Hindi ko pa lubos na naiintindihan ang lahat ng nangyayari noon, pero may kakaiba ng pakiramdam na kumakalat sa loob ko, isang pakiramdam ng pagkabahala. Nagsimula ang lahat sa maliliit na bagay, mga bagay na madaling palampasin, pero nag-iiwan ng di maipaliwanag na takot sa dibdib ko. Sa tuwing bumibisita si Amelia sa bahay, pakiramdam ko ay hindi siya bisita, kundi isang inspektor na sinusuri ang bawat sulok. Ang mga mata niya ay laging nakatingin sa kung saan-saan, tila may hinahanap na mali. Minsan, habang pinaghahandaan ko sila ng merienda, narinig ko siyang nagtataka, "Ang liit naman ng T V niyo, Marco. Hindi ba kayo nanonood ng movies? Parang mas malaki pa ang T V ng katulong namin." Hindi niya alam na bukas ang pinto ng kusina at rinig ko ang bawat salita niya. Napahinto ako sa paghiwa ng prutas. Napangiti lang si Marco na parang nasanay na sa ganoong klaseng biro mula kay Amelia. Hindi iyon biro para sa akin. Ang A C na iyon ay binili namin ng tatay ni Marco at marami kaming masayang alaala na konektado doon. Pero hindi lang iyon. Isang araw, habang nasa trabaho ako, tumawag si Marco. "Ma, si Amelia pinabago niya yung kortina sa sala. Sabi niya kasi, di na daw bumagay sa theme ng bahay mo." Nagulantang ako. Hindi ko alam ang sasabihin. Ang kortinang iyon ay tahi pa ng aking lola, regalo niya sa akin nang ikasal ako. Simbolo iyon ng aming angkan, ng mga alaala, ng simpleng pamilya na pinanggalingan ko. Pero bakit hindi niya ako tinanong, Marco? Mahinang tanong ko. Eh, ma, para daw masurpresa ka. Sabi niya, gusto ka niyang tulungan mag-update ng bahay mo. Ang tono ni Marco ay nagtatanggol, pero sa boses niya ay halata ang pag-aalinlangan.
Nang umuwi ako, sinalubong ako ng nag-iisang ngiti ni Amelia. "Oh, tita. Nagustuhan mo ba yung bagong kortina? Para kasing luma na yung dati eh. Hindi na bumagay sa ganda mo." Ang mga salita niya ay tila matatamis, ngunit ang kanyang ngiti ay hindi umabot sa kanyang mga mata. Sa halip na matuwa, nakaramdam ako ng matinding panghihina. Para akong nawala ng piraso ng aking pagkatao. Alam kong may malalim na ibig sabihin ang pagpapalit ng kortina, isang banayad na pagtatangka na baguhin ang aking mundo, unti-unti. Doon nagsimula ang pagdududa. Unti-unti kong nakita ang mga senyales na tila may gusto siyang kontrolin. Ang mga pagpuri niya ay laging may kasamang biro o komentong makapagpapababa ng tingin sa akin. Parang laging may hidden agenda. Sinusubukan kong kausapin si Marco, ngunit laging depensa ang kanyang sagot. "Ma, baka naman nami misinterpret mo lang. Ganyan lang talaga si Amelia, medyo prangka." Gusto kong maniwala sa anak ko, ngunit ang boses sa aking kalooban ay paulit-ulit na nagsasabi na may mali. Mayroong isang bagay na nagkukubli sa ilalim ng kanyang pinong panlabas. Sino ba talaga si Amelia? At ano ang tunay niyang hangarin sa buhay namin ni Marco? Ang mga maliliit na pagkagambala ay dahan-dahang lumala at naging isang malaking alon ng pagkadismaya. Hindi na lang basta pambibiro o pagbabago ng gamit sa bahay. Nagsimula na siyang manghimasok sa mga desisyon namin ni Marco, at lalong-lalo na sa mga usaping pinansyal. Isang gabi, habang nagdi-dinner kami sa labas, sinabi ni Amelia, "Marco, hindi mo ba susubukan mag-apply sa ibang bansa? Sayang naman yung galing mo kung dito ka lang sa Pilipinas, lalo na't maliit lang ang sweldo dito. Hindi na sapat sa lifestyle na kailangan natin." Tumingin siya sa akin at may ngisi sa kanyang labi. "Kailangan niyo na ring mag-ipon para sa kinabukasan, hindi ba, tita? Alam kong malaki ang gastos sa pagpapamilya, lalo na kung galing ka lang sa simpleng pamumuhay." Ang salitang simpleng pamumuhay ay may diin na para bang isang pagkutya. Hindi ako nakakibo. Alam kong nagpaparinig siya na kulang ang naibibigay ko kay Marco o na ako ang hadlang sa mas magandang buhay niya. Nagsimula rin siyang magtanong tungkol sa aking pinansyal. "Tita, may ipon ka ba para sa pagtanda mo? Sana naman, hindi mo naabuso ang naiwan sa'yo ng asawa mo." Minsan pa nga, sa harap ng ilang kamag-anak, sinabi niya, "Ang bait-bait talaga ni Tita Elena, hindi siya materialistic. Pero sana lang, hindi niya mapabayaan ang sarili niya sa pagiging masyadong simple. Sayang din ang ganda niya kung hindi niya naaalagaan." Ang mga salita niya ay tila pagmamalasakit, ngunit ang tinig niya ay puno ng panunuya. Ramdam ko ang mainit na tingin ng mga kamag-anak at ang kahihiyang unti-unting gumagapang sa aking kalooban. Mas masakit pa, nagsimula siyang ihiwalay si Marco sa akin.
Sa tuwing nagyayaya ako ng hapunan, laging may dahilan si Amelia. "Busy kami, tita. May lakad kami ni Marco." O kaya, napagod si Marco sa trabaho, kailangan niya magpahinga. Unti-unti, naramdaman kong tila lumalayo si Marco sa akin. Ang dating malapit naming relasyon ay tila nagiging formal. Alam kong naipit siya, pero masakit na nakikita kong nagpapadaig siya sa mga gusto ni Amelia. Isang hapon, habang naglilinis ako sa sala, napansin ko ang isang maliit na sobre sa ilalim ng sofa. Nakita kong sulat kamay ni Amelia ang pangalan ko. Binuksan ko ito at nakita ko ang isang listahan. Mga ari-arian ko, listahan ng mga jewelry ko, at may mga nakalagay pang presyo sa bawat isa. Ang lumang kwintas ng lola ko ay nakasulat doon na may katagang costume jewelry, limang daan pesos. Kumunot ang noo ko. Bakit may ganitong listahan si Amelia? At bakit niya ni-research ang mga gamit ko? Lalo na ang kwintas ng lola ko na tinatago ko lang sa aking aparador at hindi naman pinapansin ng iba. Hindi ko maintindihan ang dahilan, pero isang malamig na takot ang bumalot sa akin. Nagsisimula na akong maghinala, hindi ito simpleng kaso ng pagkakaiba ng personalidad. Mayroong mas malalim na plano si Amelia at ako ang nasa sentro nito. Ang pakiramdam ng pagdududa ay lalong lumalaki at alam kong kailangan kong maging mas alerto. Dumating ang araw na ipinahayag nina Marco at Amelia ang kanilang kasal. Sa loob ng puso ko, halo-halo ang damdamin. Masaya ako para kay Marco, pero alam ko ring ito ang simula ng isang panibagong yugto, at hindi ko sigurado kung magiging maganda ang yugtong ito. Habang unti-unting nagaganap ang pagpaplano ng kasal, lalo kong nakita ang tunay na kulay ni Amelia. Nag-umpisa ang lahat sa pagpili ng venue. "Tita, kailangan natin ng grandeng venue. Gusto ko sa Blue Leaf. Expensive, pero worth it naman." Sabi ko kay Marco, kailangan natin ng wedding na pag-uusapan ang lahat. Ang bawat desisyon niya ay nakatuon sa pagpapakitang gilas, sa pagpapakita kung gaano sila kayaman o kasikat. Ang budget na napagkasunduan namin ni Marco ay tila wala lang sa kanya. "Pero Amelia, masyado nang mahal yan," mahinang sabi ko. "Hindi ba pwedeng mas simple pero eleganteng lugar?" Ngumisi lang siya. "Tita, minsan lang ikasal si Marco. Hindi ba dapat ibigay natin ang best para sa kanya? Besides, it's not like you don't have enough. Alam kong may malaking ipon ka pa sa bangko." Ang huling pangungusap niya ay may pahiwatig, isang parinig na tila nagsasabi, "Alam ko ang tungkol sa pera mo." Nagulat ako. Paano niya nalaman ang tungkol sa ipon ko? Nagsimula nang manginig ang aking mga kamay. Unti-unti, sinimulan niyang balingan ang aking mga ari-arian.
"Tita, alam kong sentimental sa'yo ang mga luma mong gamit, pero hindi na kasi sila practical eh. Sayang lang yung espasyo sa bahay mo. Hindi mo ba gustong isell para makatulong sa expenses ng kasal?" Nag-alok pa nga siya ng tulong para ibenta ang ilan sa mga ito. Ngunit ang pinakamabigat ay ang pagbanggit niya sa kwintas ng lola ko. "Yung kwintas mo, tita, yung luma? Alam kong regalo yan sa'yo. Pero honestly, mukha na siyang costume jewelry. Hindi na uso. Siguro, kung ibebenta mo yan, makakatulong pa sa flower arrangements namin. Hindi naman na iyan nabibigyan ng halaga eh." Ngumiti siya ng matamis, ngunit ramdam ko ang pait sa kanyang mga salita. Sa totoo lang, naiisip kong ibigay na lang kay Amelia ang kwintas bilang regalo sa kasal nila para maipakita ko ang pagtanggap ko sa kanya bilang bagong miyembro ng pamilya. Hindi ko lubos na naiisip na magiging ganito ang kanyang reaksyon. Nagsimula akong magduda ng husto. Bakit bigla siyang interesado sa kwintas na iyon? Hindi naman iyon kapansin-pansin o palaging nakasuot sa akin. At ang pagbanggit niya na hindi na uso at costume jewelry ay tila may gustong ipahiwatig. Doon ko napagdesisyonan ang isang bagay, hindi na ito basta personal na hindi pagkakaunawaan. May gusto siyang makuha. At ang kwintas ng lola ko ay tila parte ng kanyang plano. Para makasiguro at para na rin maprotektahan ang sarili ko, nagpasya akong ipa-assess ang kwintas. Pinuntahan ko ang isang sikat na alahero sa Makati, si Mang Tonyo, na kilala sa kanyang kaalaman sa mga lumang alahas. Sinabi niya sa akin na ibalik ko pagkalipas ng isang linggo dahil kailangan niyang pag-aralan ng husto ang kwintas. Nang bumalik ako, sinabi ni Mang Tonyo ang mga salitang nagpatahimik sa buong mundo ko. "Elena, ang kwintas na ito, hindi ito basta-basta. Hindi ito costume jewelry. Ito ay isang tunay na obra maestra. At base sa markings at sa design nito, ito ay pag-aari ng isang royalty. Mayroon itong kasaysayan, Elena. Isinusuot ito ng isang duchess sa Europe noong ika-negatibo labing walong siglo." Napatulala ako. Isang duchess. Royalty. Ang kwintas ng lola ko, na pinaniwalaan kong simpleng alahas lang na may sentimental value, ay may ganoong kasaysayan. Nagulantang ako sa mga narinig ko. Ibinigay sa akin ni Mang Tonyo ang isang sealed na Certificate of Authenticity at isang detalyadong history ng kwintas. May kasama pang ang video testimony niya na nagpapaliwanag ng lahat. Isang malalim na ginhawa at kasabay noon ay isang matinding galit ang bumalot sa akin. Galit kay Amelia na handang tapak-tapakan ang halaga ng isang bagay na di niya naiintindihan. Ngunit kasabay ng galit ay may nabubuong plano. Ito ang aking sandata. Ito ang sandata ko para ipakita sa kanya ang kanyang tunay na halaga. Dumating ang araw ng kasal. Ang grand ballroom ng Blue Leaf ay puno ng pamilya at mga kaibigan.
Nandoon ang mga kamag-anak ni Marco, ang mga sosyal na kaibigan ni Amelia, at ang ilan sa aking mga pinagkakatiwalaang kaibigan. Lahat ay masaya, nag-uusap at nagtatawanan. Ngunit sa ilalim ng ngiti ko, may malaking sikreto akong taglay. Dumating ang oras ng pagbibigay ng regalo. Isa-isang tinatawag ang mga nagbigay ng regalo at ipinapakita sa screen. May mga mamahaling appliances, mga branded na gamit sa bahay, at kung ano-ano pa. Nang tawagin ang pangalan ko, dahan-dahan akong lumapit sa entablado. Hawak ko ang isang magandang kahon na may lamang kwintas. Nakita ko ang pagngisi ni Amelia. Alam kong inaasahan niya ang mura kong regalo. Para sa aking mahal na anak, Marco, at sa kanyang asawa, si Amelia, simula ko, malinaw ang bawat salita. Ito ay isang regalo na mas higit pa sa material na halaga. Ito ay isang alaala, isang piraso ng kasaysayan ng aming pamilya. Ang kwintas na ito ay minana ko pa sa aking lola. Sana ay pangalagaan ninyo ito at sana ay maging simbolo ito ng pagmamahal at respeto sa pagitan ng ating mga pamilya. Inabot ko ang kahon kay Amelia. Kinuha niya ito at tiningnan ang laman. Ang mga ngiti niya kanina ay unti-unting nawala. Sa halip, lumitaw ang isang mapanlait na ekspresyon. "Nako, tita," sabi niya, malakas ang boses, sapat para marinig ng mga nasa malapit. "Alam ko namang sentimental sa'yo to pero mura. Hindi ito bagay sa akin. Tingnan mo nga, parang gawa lang sa kalawang. Sino ba naman ang magsususuot ng ganito sa modernong panahon?" Ipinakita pa niya ang kwintas sa mga taong nakapalibot sa amin na para bang gusto niyang ipahiya ako. "Tita, kung hindi ka naman sigurado sa ibibigay mo, sana naman ay nagtanong ka sa akin. O kaya, nagbigay ka na lang ng pera para makabili ako ng bago." Napuno ng bulungan ang buong silid. Narinig kong may nagbubulungan, ang baboy naman ni Amelia. At grabe, wala talagang respeto sa matanda. Naramdaman ko ang pag-akyat ng init sa aking pisngi, hindi dahil sa kahihiyan, kundi dahil sa matinding galit. Tiningnan ko si Amelia, ang kanyang mapanlait na ngisi, ang kanyang mataas na noo. Akala niya, nanalo na siya. Pero mali siya. "Amelia," sabi ko, kalmado ang boses, ngunit may matalim na tunog na hindi niya inaasahan. "Alam ko ang halaga ng kwintas na iyan. At hindi mo ito bababuyin." Pagkatapos noon, sumenyas ako sa isang tauhan na nasa likod ng entablado. Biglang umilaw ang malaking screen sa harapan at ipinakita ang isang close-up na larawan ng kwintas. May kasunod itong mga lumang larawan ng isang babaeng nakasuot ng parehong kwintas. Maya-maya, lumabas sa screen ang mukha ni Mang Tonyo. "Magandang gabi po sa inyong lahat," simula ni Mang Tonyo sa recorded video niya. "Ako po si Antonio Mang Tonyo Reyes, isang alahero at historian ng mga alahas. Dinala sa akin ang kwintas na nakikita ninyo ngayon na pag-aari ni Ginang Elena Salcedo.
Sa aking masusing pag-aaral, nalaman ko na ang kwintas na ito ay isang napakabihirang piraso ng alahas na may hindi kapanipaniwalang kasaysayan. Nagulantang ang lahat. Nagulantang si Amelia. Ang kanyang mukha, na kanina'y puno ng pagmamalaki, ay unti-unting pumuti. Nanlaki ang kanyang mga mata. Sinubukan niyang magsalita, ngunit walang lumalabas sa kanyang bibig. Ang kwintas na ito, patuloy ni Mang Tonyo, ay hindi lang basta alahas. Ito ay isang pamana mula sa isang maharlikang pamilya sa Europe. Mayroon itong lihim na marka na nagpapatunay na ito ay pag-aari ng isang duchess noong ika-negatibo labing walong siglo. Ang halaga nito ay hindi lamang sa ginto at perlas na bumubuo rito, kundi sa kasaysayan at sa mga kwento na nakaukit sa bawat hibla nito. Ito ay priceless. Isang tunay na kayamanan. Pumutok ang bulungan sa bulwagan. Ang mga ngiti sa mga mukha ng mga bisita ay napalitan ng pagkamangha at pagkatapos ay pagkabigla. Ang mga mata nila ay nakatutok kay Amelia, na ngayon ay halos gumuho na sa kinatatayuan niya. Ang kanyang planong ipahiya ako ay bumalik sa kanya ng isang libong beses. Ang katahimikan na bumalot sa bulwagan ay puno ng tensyon. Ang bawat mata ay nakatutok kay Amelia, na ang mukha ay namumutla, ang mga labi ay nanginginig. Para siyang estatwa, nakahawak pa rin sa cheap na kwintas na hawak niya kanina. Si Marco, na nakatayo sa tabi ni Amelia, ay naguluhan sa simula, ngunit nang marinig niya ang mga salita ni Mang Tonyo at makita ang mga lumang larawan, unti-unti ring nagbago ang kanyang ekspresyon, mula sa pagkalito, tungo sa matinding pagkabigla at kalaunan sa matinding kahihiyan. Amelia, marahang sabi ni Marco, ang boses ay halos pabulong ngunit rinig pa rin sa katahimikan ng silid. Ano ang sinabi mo? Bakit bakit mo sinabing mura ang kwintas na iyan? Sinubukan ni Amelia na magsalita, Marco, hindi ko alam, akala ko akala ko kasi. Walang lohikal na paliwanag na lumalabas sa kanyang bibig. Ang kanyang mga mata ay nagkatinginan sa akin, puno ng gulat at, sa wakas, ng takot. Ang kanyang kumpiyansa ay nawala, pinalitan ng matinding pagkabalisa. Amelia, sabi ko, nilapitan siya, at kinuha ang kwintas mula sa nanginginig niyang kamay. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Ang mga kilos mo ay sapat na paliwanag. Ang pagtanaw mo ng halaga ay nakabatay lamang sa presyo, hindi sa kasaysayan o sa sentimiento. Hindi mo kayang pahalagahan ang isang bagay na mas malalim pa sa ibabaw. Tita, please, pilit niyang sabi at sinubukan niya akong hawakan. Ngunit lumayo ako. Biglang tumayo ang isa sa mga tiyuhin ni Marco, isang respetadong matanda sa pamilya. Amelia, walang puwang ang kayabangan dito.
Ang paghamak sa regalo ng isang ina, lalo na't may ganoong kasaysayan, ay isang malaking kasalanan. Unti-unting nagsimulang magbulungan ang mga tao. Narinig ko ang mga salitang walang pinag-aralan, walang respeto, at nakakahiya. Ang ilan ay tumayo at nagsimulang lumayo kay Amelia, na para bang ayaw madikit sa kahihiyan niya. Ang kanyang mga magulang na nakaupo sa harap ay halos mapatakip ng mukha. Si Marco, na napanood ang buong pangyayari, ay lumapit sa akin. Hinawakan niya ang aking kamay at nakita ko ang pagkabigo sa kanyang mga mata. Tumingin siya kay Amelia, na ngayon ay umiiyak na, ngunit walang bahid ng pagsisisi sa kanyang mga mata, kundi kahihiyan lamang. "Amelia," malamig na sabi ni Marco na para bang hindi niya ito kilala. "Hindi ko akalaing magagawa mo ito sa aking ina. Hindi ko akalaing ganyan ka. Hindi ito ang babaeng minahal ko. Hindi ko pwedeng pakasalan ang isang taong walang respeto sa pamilya ko, sa pinanggalingan ko." Napatigil si Amelia sa pag-iyak. Tiningnan niya si Marco at ang kanyang mga mata ay nanlaki. "Marco, anong sinasabi mo? Ang kasal na ito hindi na matutuloy," direktang sabi ni Marco. "Hindi ako pwedeng magpakasal sa'yo. Hindi ko kayang ipagpatuloy ito." Pumutok ang gulat sa bulwagan. Ang hiyawan ni Amelia ang sumira sa katahimikan. "Hindi. Marco, hindi mo pwedeng gawin yan." Ngunit matatag si Marco. Pinili niya ang kanyang ina, ang kanyang pamilya, higit sa isang taong puro materyal na bagay ang tinitignan. Ang pagkabigla at galit sa mukha ni Amelia ay walang kapares. Ang lahat ng kanyang pagpaplano, ang lahat ng kanyang kayabangan, ay gumuho sa isang iglap. Ang kwintas na tinawag niyang mura ang naging dahilan ng kanyang pagbagsak. Nakita ko ang pagdagan ng kaligayahan sa puso ko. Hindi ako umimik. Hinayaan ko ang mga mata ng mga bisita na magsilbing hustisya. Ang mga bulungan, ang mga sulyap ng pagkadismaya, ang paglayo ng mga dating kaibigan, ito ang tunay na ganti. Matapos ang insidente sa kasal, mabilis na kumalat ang kwento. Naging usap-usapan sa buong syudad ang nangyari. Ang pamilya ni Amelia ay labis na nahiya. Sinubukan nilang humingi ng tawad sa akin, ngunit alam kong hindi na maibabalik ang nasira. Si Amelia, sa kabilang banda, ay nawala na lang parang bula. Hindi na siya nagpakita o nagparamdam kay Marco, na nagpapatunay lang sa kanyang tunay na karakter, isang taong handang tumakas sa sandaling nahaharap sa kahihiyan at pagkabigo. Para naman kay Marco, ang pangyayaring iyon ay nagmulat sa kanya. Nagkaroon kami ng mahaba at masakit na pag-uusap. Humingi siya ng paumanhin dahil hindi niya agad napansin ang mga senyales sa simula pa lang.
Niyakap ko siya ng mahigpit. Alam kong nagkamali siya, pero mas mahalaga ay ang kanyang pagkatuto at ang muling pagtibay ng aming relasyon. Muli naming nabuo ang aming pagtitiwala sa isa't isa, at mas naging matibay ang aming ugnayan bilang mag-ina. Ang kwintas na naging sentro ng lahat. Ipinagbili ko ito. Hindi ko na kailangan ang materyal na halaga nito. Ang halaga nito para sa akin ay ang aral na ibinigay nito. Ibinenta ko ito sa isang internasyonal na auction at sa labis na halaga. Hindi ko inaasahan na ganoon kalaki ang kikitain. Ang kalahati ng kinita ay ginamit ko upang magtayo ng isang charitable foundation sa pangalan ng aking lola. Ang layunin nito ay tulungan ang mga kabataang mahirap na makapagtapos ng pag-aaral at bigyan sila ng pagkakataong makahanap ng trabaho na makapagpapabuti sa kanilang buhay. Isang paraan para ang mura na tawag ni Amelia ay maging isang legacy ng pag-asa. Ang natitirang pera ay ginamit ko para masigurado ang aking kinabukasan at para mas pagandahin pa ang aming tahimik na tahanan, hindi para ipagyabang, kundi para mas maging komportable at puno ng pagmamahal. Naglakbay din kami ni Marco at muling nagbalik ang dating saya at tawa sa aming buhay. Sa paglipas ng panahon, napagtanto ko na ang tunay na halaga ng isang bagay ay hindi nakikita sa presyo nito, kundi sa kwento at pagmamahal na nakakabit dito. At ang tunay na yaman ng isang tao ay hindi nakikita sa kung gaano karami ang ari-arian niya, kundi sa kung gaano siya kayaman sa respeto, integridad at dignidad. Ang pangyayaring iyon ay isang masakit na aral, ngunit isa ring malaking pagpapala. Nilinis nito ang aming buhay mula sa isang taong puro kasakiman at kayabangan. Ngayon, nabubuhay ako ng payapa, masaya, at may mas malalim na pagpapahalaga sa mga bagay na tunay na mahalaga. Ang kwintas ng lola ko ay hindi lang naging simbolo ng aming angkan, kundi simbolo rin ng hustisya at ng kapangyarihan ng dignidad laban sa kayabangan. At iyan ang kwento ng kwintas na tinawag nilang mura, ngunit nagbunyag ng mas malaking katotohanan.